Ayun mga kagulong, gandang hapon. Labas na tayo sa S M. Pinauwi na tayo sa magulang nating kontraktor. Yun nga lang, susunduin daw ako dito. <laughs> Hindi na ako nagpasundo kasi yung chopper namin hindi makalanding dito sa S M eh. Kaya <laughs> nag maglalakad na lang ako pauwi. <laughs> Shout out sa inyo mga kagulong, mga lods. Ano. Dito muna ako sa mga, mga hardin, oh. Ayan, mga hardin ko dito. Lasa, laruan ng mga aso ko lang yan. Ayan, oh. Laruan ng mga aso ko lang yan dyan. Dito, mga hardin, oh. Yan. Uh, dito na tayo sa Malapitan Road. Madaling lapitan, pero mahirap hanapin. <laughs> Eh, yan si Mayor Malapitan. Madaling lapitan. Ang problema, mahirap hanapin. <laughs> Woo! Shout out sa inyo mga lods. Ingat, ingat. Ah. Ito yung ano ko, daanan lang ito sa papuntang ano, rancho. <laughs> Ito mga sasakyan ko, nakapark. Kaya parkingan ko, mga limousine. Ano, sobra forty yan. Anak ng kontraktor eh. Sige, shout out sa lahat. Pag, pag napanood nyo to, bakas-bakas na lang. Thank you.